Isang babae ang pinahiya ng sarili niyang nobyo sa harap ng lahat, pero ang hindi alam ng lalaki, may nakikinig sa likod ng bulwagan, ang ama ng babae, at nang lumapit siya, nagbago ang takbo ng gabi. Ano kaya ang mangyayari kapag ang taong minamaliit mo ay biglang nagkaroon ng lakas na hindi mo inaasahan? Ang hiya mapapalitan ng ganti o ng kapatawaran? Alamin ang buong kwento sa wakas na ikagugulat ng lahat. Ang gabi ay puno ng ilaw at tawanan. Sa gitna ng engrandeng kasiyahan, nagtitipon ang mga kaibigan, pamilya, at mga bisita. Musika ang umaalingawngaw, sumasabay sa mga ngiti ng mga taong naroroon. Ngunit sa gitna ng saya, may isang pares na tila lumalamig ang pagitan. Si Lara, tahimik na nakaupo, pinagmamasdan ang nobyong si Marco. May kakaibang ngiti sa labi ni Marco, hindi ngiti ng pag-ibig, kundi ng paghamak. "Sabihin mo nga sa kanila," wika ni Marco, malakas ang boses. "Yung sinabi mo sa akin kahapon." Napalingon ang lahat, nagulat sa biglang tono. Si Lara, napatigil, napayuko. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ramdam niya ang bawat titig, mabigat, nakapapasok sa kanyang balat. "Akala ko matalino ka," patuloy ni Marco. "Pero ni pangalan ko, mali pa rin ang spelling mo sa invitation." Tumawa ang mga bisita, ang ilan ay napapailing. Pulang-pula ang mukha ni Lara. Ang hangin ay tila biglang lumamig, parang mga salitang sumasaksak sa kanyang dibdib. Ang mga mata niya ay naglalabo, pinipigilan ang luha. Ngunit may isang lalaki sa dulo ng mesa na tahimik lang. Matikas, nakasuot ng simpleng barong, ngunit ang presensya ay mabigat. Ang kanyang mga kamao ay mahigpit, halos pumutok ang ugat. Siya ang ama ni Lara. Tahimik ngunit mapanganib. Tahimik ngunit nag-aalab ang galit sa loob. "Marco," mahinahon niyang sambit, halos hindi marinig ng iba. Ngunit sapat para tumigil sa pagtawa ang nobyo. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, tila may nagyelong hangin sa pagitan nila. Si Marco ay ngumiti, pilit na mahinahon. Ngunit ang kanyang kamay ay nanginginig. Ang ama ni Lara ay dahan-dahang tumayo mula sa kanyang upuan. Tahimik ang paligid. Wala nang musika. Tanging tibok ng puso ni Lara ang naririnig niya sa kanyang tainga. At sa sandaling iyon, ang bawat isa ay nakaramdam ng tensyong humahati sa hangin. Ang mga ilaw ay tila humina. Ang gabi ay biglang naging mabigat, madilim at puno ng takot. Ang ama ay lumapit. Isang hakbang. Dalawa. Tatlo. At si Marco ay hindi na makapagsalita. Ang bawat hakbang ng ama ay parang kumakalansing sa katahimikan ng gabi. Ang sahig ng bulwagan ay tila lumulubog sa bigat ng kanyang bawat yapak. Ang mga bisita ay nananahimik, pinipigilan ang paghinga, parang natatakot na gumalaw. Si Lara ay napatayo, nanginginig ang mga kamay. "Ama, tama na po," mahina niyang sabi, halos bulong.
Ngunit ang mga mata ng kanyang ama ay hindi na lumilingon sa kanya. Nakatuon lamang ito kay Marco. Ang lalaking minsan niyang pinaniwalaan, pinaglaban at minahal. Ngayon ay nakatayo sa harap ng kanyang ama, nanginginig, pilit na ngumingiti. "Magandang gabi po, Tito," nauutal na bati ni Marco. Ngunit ang tinig nito ay basag, puno ng takot. Ang kanyang noo ay binabalot ng pawis kahit malamig ang hangin ng gabi. "Magalang ka pa pala kapag kinakabahan," malamig na sagot ng ama. Isang ngiti, mapait, mapanganib, ang gumuhit sa kanyang labi. "Ganito ka ba rin kapag pinapahiya mo ang anak ko?" Walang sumagot. Walang umimik. Maging ang mga ilaw sa kisame ay tila nag-aalangan kung sisindi o mamatay. "Hindi mo alam kung sino ang pinahiya mo, Marco." Ang boses ng ama ay mababa, ngunit may bigat na parang kulog. "Akala mo siguro, laro lang ang damdamin ng babae." Si Marco ay napaatras, halos matapilok. Ngunit hindi makaalis, ang mga tao ay nakapaligid, nanonood, parang mga estatwang walang buhay. Ang bawat mata ay nakatuon sa kanila, tila saksi sa isang paghukom. Si Lara ay humakbang palapit. Gusto niyang pigilan ang ama. Ngunit sa kanyang dibdib, may halong hiya, sakit, at kakaibang pag-asa. Pag-asa na maririnig siya ni Marco, na maramdaman nito kung gaano siya nasaktan. Ngunit hindi. Ang mga mata ni Marco ay puno lamang ng takot at pagmamakaawa, hindi ng pagsisisi. "Sabihin mo nga sa kanila," wika ng ama, tinuturo si Marco. "Anong klaseng lalaki ang nagpapahiya sa isang babae sa harap ng lahat?" Tahimik. Tanging kaluskos ng hangin sa kortina ang naririnig. Ang bawat segundo ay mabigat. Parang huminto ang oras. At sa gitna ng katahimikan, isang matinis na kalabog ang narinig. Tumama si Marco sa mesa, natumba ang mga baso, kumalat ang alak sa sahig. Si Lara ay napasigaw. Ang ama ay nanatiling nakatayo. Ang kanyang mukha ay hindi nagpapakita ng galit, ngunit mailalim sa kanyang mga mata. Isang lalim na nagsasabing may hangganan ang lahat. Ang mga bisita ay nagsitayo, nagkagulo. May humawak kay Marco, tinulungan itong tumayo. Ngunit ang lalaki ay tila nawala ng boses, hindi makatingin sa ama ni Lara. Ang ama ay huminga ng malalim, saka tumingin sa anak. "Lara," marahan niyang sabi. "Hindi mo kailangang manahimik kapag nilalapastangan ka." Tumulo ang luha ni Lara, mahina siyang napahagulgol. Niyakap siya ng ama, mahigpit, puno ng pag-unawa at galit na tinunaw ng pag-ibig. Ngunit sa labas ng bulwagan, may mga matang nagmamasid. Isang reporter.
Isang kamera. At isang lihim na matagal nang tinatago ni Marco ang biglang mabubunyag. At sa gabing iyon, ang kahihiyan ay hindi na kay Lara. Ang kahihiyan ay unti-unting babalot kay Marco sa paraang hindi niya kailanman inasahan. Ang mga ilaw ng bulwagan ay naglalaro sa mga kristal na nakasabit sa kisam. Ngunit sa labas, sa malamig na hangin ng gabi, may mga kumikislap na lente ng kamera. Tahimik, nakatago sa mga halaman sa gilid ng hardin. Ang reporter na naroon ay matagal nang sumusubaybay kay Marco. Isang kilalang negosyante, may pangalan, ngunit may mga kasong itinatago. Ngayon, sa isang simpleng handaan, ang lahat ay unti-unting lumalabas. Sa loob, si Lara ay nakaupo na muli, hawak pa rin ng ama ang kanyang balikat. Ang kanyang mukha ay maputla, ngunit sa loob niya ay may nagigising na lakas. Matagal siyang nanahimik, matagal siyang nagtitiis. Ngayon, unti-unti niyang nararamdaman na kaya niyang tumayo. Si Marco naman ay nasa sulok, tahimik, halos hindi makatingin. Ang mga bisita ay nagbubulungan, ang ilan ay naglalabas ng kanilang mga telepono. May nagre-record. May nagla-live. At ang bawat segundo ay parang kutsilyong bumabaon sa kanyang reputasyon. "Lara," mahina niyang sambit, nanginginig ang tinig. "Hindi ko sinasadya, biro lang iyon." Ngunit ang boses niya ay walang laman, parang tunog ng hungkag na lata. "Biro," sagot ng ama, humarap muli sa kanya. "Ang tawag mo sa kahihiyan ay biro." Ang bawat salita ng matanda ay parang hampas ng martilyo sa bakal. Si Marco ay napayuko, hindi makapagsalita. Ngunit bago pa siya makasagot, may malakas na boses mula sa labas. "Sir Marco! Sir Marco!" Pumasok ang isang lalaki, hingal na hingal, may hawak na telepono. "Sir, kumakalat na po ang video ninyo sa social media." Natahimik ang lahat. Ang mga mata ni Marco ay napalawak, ang mukha ay namutla. "Anong video?" tanong niya, nanginginig ang boses. Ang lalaki ay tumingin sa kanya, takot na takot. "Yung video po kaninang umaga kasama yung sekretarya." Isang malakas na bulungan ang sumabog sa paligid. Si Lara ay napatingin, ang kanyang dibdib ay biglang sumikip. Ang ama ay napatingin din, mariin, puno ng galit na hindi na kayang pigilan. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Lara, mahina ngunit matalim. Hindi agad nakasagot si Marco. Ngunit ang katahimikan niya ay sapat na. Ang mga bisita ay dahan-dahang lumayo sa kanya. Ang ilan ay naglabas ng telepono, pinapanood na ang kumakalat na video. Sa screen, malinaw si Marco sa opisina, kasama ang sekretarya, nakangiti. Ang mga mata ni Lara ay napuno ng luha. Ngunit hindi na siya sumigaw. Hindi na siya lumapit. Tahimik lang siyang tumingin sa lalaki na minsang minahal niya. Ang taong nagpakita sa kanya ng mundo, ngunit siya rin ang sumira rito. Ang ama ay dahan-dahang lumapit sa kanya, marahan ang bawat hakbang.
Ang mga bisita ay napaatras, nagbibigay daan. At sa harap ni Marco, tumigil siya. "Tama na," mahina niyang sabi. "Hindi ko kailangang saktan ka, sapat na ang ginawa mo sa sarili mo." Lumapit siya kay Lara, inabot ang kamay nito. "Tayo na, anak. Wala na tayong dapat ipaliwanag." Habang sila ay lumalabas sa bulwagan, lahat ay napayuko. Ang musika ay muling tumugtog, mahina, parang awitin ng pagtatapos. Si Lara ay huminga ng malalim, pinahid ang luha. Sa likod niya, naririnig niya ang mga bulungan, ang mga hiyawan, ang mga kamera. Ngunit wala na siyang pakialam. Ang bigat sa dibdib niya ay unti-unting nagiging gaan. Sa unang pagkakataon, hindi siya ang pinagtatawanan. Hindi siya ang pinahiya. At habang naglalakad siya, kasama ang kanyang ama palabas ng liwanag ng bulwagan, ang gabi ay tila nagbago, hindi na malamig, kundi mapayapa. Ngunit sa kabilang dulo ng syudad, ang video ni Marco ay patuloy na umaakyat sa internet. Libo-libo na ang nanonood. At ang mga komento ay nag-uumapaw ng galit, pagtataka, at awa. Ang lalaking minsang nanghamak ay siya ngayong pinagtatawanan ng buong bayan. Habang patuloy na kumakalat ang video, ang gabi ay unti-unting napupuno ng ingay sa online na mundo. Sa mga kanto ng syudad, sa mga coffee shop, sa mga cellphone ng mga estranghero, iisang pangalan ang pinag-uusapan. Marco Villarreal. Mga titulong may halong panlulumo at galit ang lumalabas sa mga feed. Sikat na negosyante, nahuling may kalaguyo. Pinahiya ang nobya, pero siya pala ang may itinatagong lihim. Sa bahay nila Lara, tahimik lang siya sa kanyang silid. Ang ilaw ng buwan ay pumapasok sa bintana, banayad na tumatama sa kanyang mukha. Nakahiga siya, ngunit ang kanyang isipan ay gising, muling bumabalik sa eksena ng gabi. Ang mga tawa. Ang kahihiyan. Ang malamig na tingin ni Marco bago tuluyang bumagsak ang lahat. Ngunit sa gitna ng mga alaala, naroon din ang kamay ng kanyang ama. Ang yakap nito. Ang mga salitang hindi mo kailangang manahimik. At doon niya naramdaman, hindi siya nag-iisa. Sa labas ng kwarto, maririnig ang mahina, ngunit matatag na boses ng ama, kausap ang isang tao sa telepono. "Hindi na siya babalik sa kumpanya mo," mariin nitong sabi. "Walang magpapahiya sa anak ko at makakalaya lang ng ganun." Sa kabilang linya, maririnig ang pakiusap, ngunit hindi ito pinakinggan ng matanda. Matapos ang tawag, napaupo siya sa tabi ng pinto ni Lara, tahimik na nagbabantay. Kinabukasan, ang araw ay sumikat na parang walang nangyari. Ngunit sa social media, patuloy ang apoy. Ang video ni Marco ay umabot na sa milyon-milyong views. May mga artikulo, memes, at mga komentong nag-ulan ng kahihiyan sa kanya. Ang kumpanya niya ay naglabas ng pahayag. "Ang aming opisina ay hindi sumusuporta sa anumang uri ng pang-aabuso o imoralidad.
Isang linya lang iyon, ngunit sapat para mawasak ang lahat ng itinayo niyang reputasyon. Samantala, si Lara ay tumayo sa harap ng salamin, tinitigan ang sarili. Matagal na niyang hindi nakita ang ganitong anyo, tahimik ngunit matatag. Ang babaeng minsang natakot magsalita, ngayon ay marunong nang tumingin ng diretsyo. Nagdesisyon siyang bumalik sa unibersidad, tapusin ang naiwan niyang kursong komunikasyon. Gusto niyang gamitin ang boses na dati niyang kinikimkim. Kung paano ako pinahiya, gagamitin ko iyon para tumulong sa iba, mahina niyang bulong. Sa isang panayam makalipas ang ilang linggo, isang reporter ang lumapit kay Lara. "Miss Lara, anong masasabi mo sa nangyari?" Tahimik siya sandali, saka ngumiti. "Hindi ko kailangan ng paghihiganti. Ang totoo ay kusa itong dumarating sa mga taong hindi marunong magmahal ng totoo." Sa kabilang banda, si Marco ay halos hindi na lumalabas ng bahay. Ang dating marangyang opisina ay sarado. Ang mga dating kaibigan ay unti-unting lumayo. Isang gabi, habang nag-iisa siya sa balkonahe, hawak ang baso ng alak, pinapanood ang mga ilaw ng lungsod sa ibaba. Sa kanyang telepono, paulit-ulit niyang pinapanood ang video ng kanyang kahihiyan. Ang tawa niya noon, ang mukha ni Lara, at ang tingin ng ama nito. Ngayon, ang tawa ay wala na. Ang kapangyarihan ay wala na. Ang natira na lamang ay ang bigat ng konsensya at ang katahimikang lumalamon sa kanya gabi-gabi. Mula sa labas ng kanyang bahay, may mga nagdaraan at nagbubulungan. Iyan yung lalaki na nag-viral. Ang yabang noon dati, ngayon tahimik na. At doon niya naramdaman ang tunay na hiya, hindi dahil nakita siya ng mundo, kundi dahil nakita niya sa salamin kung sino talaga siya kapag wala nang naniniwala sa kanya. Samantala, si Lara ay naglalakad sa tabing dagat, kasama ang kanyang ama. Ang araw ay palubog, ang hangin ay malamig at ang alon ay marahan. Ngumiti siya, hinawakan ang kamay ng ama. "Pa, salamat," sabi niya, mahina ngunit buo. Ngumiti ang matanda. "Hindi mo kailangang magpasalamat, anak. Iyon ang tungkulin ko, ang ipaalala sa mga tulad niya na ang tunay na lakas ng isang babae ay hindi nasusukat sa tahimik niyang pag-iyak, kundi sa paraan ng muli niyang pagtindig." At habang bumabagsak ang araw sa dagat, ang dilim ay dahan-dahang pumapalit sa liwanag, ngunit ngayong gabi, si Lara ay hindi na natatakot. Dahil sa bawat anino ng kahapon ay may liwanag na dala ng isang bagong simula. Habang tuluyang nilamon ng gabi ang liwanag ng araw, si Lara ay nakaupo sa buhanginan, nakatingin sa mga alon na tila walang katapusan. Ang hangin ay humahaplos sa kanyang buhok, malamig ngunit may halong aliw. Sa unang pagkakataon matapos ang lahat ng nangyari, nakaramdam siya ng kapayapaan. Tahimik na naupo ang kanyang ama sa tabi niya, sabay silang nakatingin sa abot tanaw.
Walang salita, ngunit sapat na ang presensya nito upang punan ang katahimikan. Sa pagitan nila, may mga alaalang masakit, ngunit unti-unti na ring natutunaw sa ilalim ng mahinang liwanag ng buwan. "Alam mo pa," wika ni Lara, marahang binabasag ang katahimikan. "Akala ko hindi ko na kaya ulit humarap sa mga tao." Ngumiti siya, bahagyang huminga ng malalim. "Pero ngayon parang kaya ko nang magsimula ulit." Ngumiti ang kanyang ama, tinapik siya sa balikat. "Ang kahihiyan ay pansamantala lang, anak," sabi nito. "Ang dangal, kapag pinili mong panindigan, iyan ang mananatili habang buhay." Tumango si Lara, tahimik na pinagmamasdan ang tubig na sumasayaw sa dalampasigan. Ang bawat hampas ng alon ay parang paalala na kahit ilang ulit kang mabuwal, lagi kang may kakayahang bumangon at bumalik. Makalipas ang ilang buwan, nagsimula siyang magtrabaho sa isang lokal na istasyon ng radyo. Tahimik sa umpisa, nag-edit ng mga script, nag-aayos ng mga file. Ngunit kalaunan, napansin siya ng kanilang producer. Isang gabi, inalok siya ng pagkakataong magsalita on air. Ang kanyang unang broadcast ay simpleng tema, pagbangon pagkatapos ng hiya. Habang nagsasalita siya, naramdaman niya ang panginginig ng kanyang kamay, ngunit hindi niya ito pinigil. Dahil bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay totoo, galing sa sugatang puso na natutong maghilom. "Nais kong ipaalala," sabi niya sa mikropono, "na hindi sukatan ng kahinaan ang pag-iyak at hindi kahihiyan ang pagkakamali. Ang tunay na kahihiyan ay ang manahimik habang inaapakan ka." Ang linya niyang iyon ay tumama sa libo-libong tagapakinig. Ang mga mensaheng papuri at pasasalamat ay dumagsa. Maraming kababaihan ang nagpadala ng liham, nagsasabing nahanap nila ang lakas sa kanyang kwento. At habang patuloy na umaangat si Lara, si Marco ay patuloy namang bumabagsak. Ang kanyang dating opisina ay ibinenta. Ang mga kumpanya na dati niyang pinamunuan ay tinanggal ang kanyang pangalan. Ang mga dating kasamahan ay lumipat na sa iba, ayaw nang ma-associate sa kanya. Isang araw, nagpunta siya sa parehong tabing dagat kung saan madalas silang mag-date noon ni Lara. Tahimik siyang naupo, pinagmamasdan ang mga alon. Ngunit sa bawat hampas ng tubig, naririnig niya ang sarili niyang mga salita noon. Ang tawa niya, ang panghahamak, ang mga salitang nagwasak sa taong pinakamahal niya. Napahawak siya sa dibdib, mabigat ang loob. Hindi niya alam kung paano siya nakarating sa puntong iyon. Kung kailan naging normal sa kanya ang pagpapahiya sa iba para lang maramdaman niyang makapangyarihan. May dumaan na batang babae, hawak ang radyo, nakikinig sa boses ni Lara. "Siya po yung nagsasalita sa radyo araw-araw," sabi nito sa kanyang kasama. "Ang ganda ng boses niya. Ang tapang."
Napatingin si Marco. Hindi niya alam kung iiyak o ngingiti. Ang boses na iyon, kilalang-kilala niya. Boses ng babaeng minsang minahal, at siya ring babaeng tinapakan niya. Habang pinakikinggan niya ito, tumulo ang luha sa kanyang mata. Hindi na dahil sa kahihiyan mula sa mundo, kundi sa kahihiyan sa sarili. "Lara," mahina niyang sambit, halos pabulong sa hangin. "Patawarin mo ako." Ngunit ang alon lamang ang tumugon, humahampas sa dalampasigan, parang mga salitang hindi na kailanman masasagot. Sa kabilang banda, si Lara ay nakaupo sa studio, ngumiti habang tinatapos ang kanyang segment. "Maraming salamat sa lahat ng nakikinig," wika niya. "Kung minsan, kailangan nating masaktan para matutunan kung sino talaga tayo." Pinatay niya ang mikropono at isang marahang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Alam niyang tapos na ang pahina ng kanyang nakaraan. At sa bawat araw na lumilipas, ang pangalan ni Lara ay nagiging simbolo ng lakas at muling pagbangon. Ang mundo ay nakalimot kay Marco. Ngunit kay Lara, nagsimula ang panibagong kabanata. Isang kwento ng babae na minsang pinahiya sa harap ng lahat. Ngunit ngayon, siya na ang pinakikinggan ng buong bayan. Makalipas ang ilang taon, nagbago na ang lahat. Ang dating kwento ng kahihiyan ay naging alamat ng pagbangon. Si Lara ngayon ay isang kilalang tagapagsalita, lumilibot sa mga paaralan at unibersidad. Bitbit niya ang mensahe ng lakas, dignidad at pag-asa. Sa bawat entablado, ibinabahagi niya ang aral ng kanyang nakaraan. Na ang hiya ay hindi kailangang maging wakas, kundi simula ng panibagong yugto. Sa isang seminar sa Maynila, puno ang auditorium. Tahimik ang lahat habang nagsasalita siya. "Kapag pinahiya ka ng mundo, huwag mong hayaang manatili ka roon. Bumangon ka, at ipakita sa kanila na kaya mong maging mas maganda kaysa sa sakit." Matapos ang palakpakan, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Nakangiti, may bitbit na mga bulaklak. Si Marco. Maputi na ang kanyang buhok, bakas sa mukha ang taon ng pagsisisi. Tahimik siyang lumapit, inabot ang bulaklak. At mahina niyang sabi, "Lara, salamat sa pagbibigay sa akin ng aral na hindi ko kailanman makakalimutan." Tumango lang si Lara, marahan, may ngiting payapa. "Ang nakaraan ay hindi ko na babalikan," wika niya. "Pero natutuwa akong natagpuan mo rin ang sarili mong liwanag." Lumayo si Marco at sa unang pagkakataon, kapwa silang magaan ang dibdib. Walang galit. Walang luha. Tanging pagtanggap at katahimikan. Habang lumalabas si Lara sa entablado, sinalubong siya ng mga batang babae na humanga sa kanya. "Miss Lara, gusto ko pong maging kagaya ninyo," sabi ng isa. Ngumiti siya at tumugon, "Huwag kayong maging kagaya ko. Maging mas matapang pa. Maging totoo sa sarili ninyo." Sa labas ng gusali, ang araw ay marahang lumulubog.
Ang langit ay kulay ginto at rosas, parang pahinang marahang sinasara ng tadhana. At habang naglalakad si Lara pauwi, bitbit ang yakap ng hangin at ang init ng araw, ngumiti siya sa sarili. Alam niyang natapos na ang kwento ng hiya. At nagsimula na ang kwento ng paghilom, pag-ibig, at ganap na kalayaan.